Hi, magandang araw po. Update lang po ko sa aking uh, mga tanim na komkiat. May mga hinog na po. Ito po, hinog na oh. Yan, may hinog na. Uh, pero dapat uh, pipitasin ko yan kapag uh, talagang uh, orange na orange na. Dito sa kabilang side ito, oh. May hinog na rin po siya. Ito, oh. Yan. Uh, mga ilang araw pa ang aking uh, uh, hihintayin, ano, bago ko sila uh, pitasin itong uh, mga ilog. Makikita nyo po, no? Hindi po hitik, uh, hitik na hitik po ang uh, bunga ng ating uh, uh, mga tanim na komkiat. Ang uh, sikreto po ng uh, uh, pagkakaroon ng uh, maraming bunga ng uh, komkiat ay uh, uh, fermented uh, fruit juice. Ganon din po yung mga balat ng saging, ano? Balat ng uh, mangga, balat ng uh, pinya, no? Kapag po ako yung uh, kumakain yan, hindi ko po tinatapon ng balat. Sa halip ay uh, inilalagay ko po sa isang uh, uh, bote ng uh, mineral water na may uh, uh, tubig. Ang komkiat po ay tinatamis siya through seeds, so kaya po ay uh, Marcot method, ano? Kapag seeds nyo siya itinanim, matagal lang po siya bago magbunga. Abot po yan ng uh, hanggang five uh, years bago siya magbunga. Pero kapag Marcot method nyo po siya itinanim, uh, within uh, two years, mapapabunga nyo na po ang, uh, ang komkiat. Ang komkiat po ay uh, kauri po ito ng orange, ano? Uh, pamilyar po ba kayo sa kiat-kiat? So, malaki po ng uh, bahagya sa uh, ang kiat-kiat dito sa ating uh, tanim na komkiat. Ganon din po yung lasa, no? Full of vitamin C ang uh, uh, komkiat. So, yan po, no? Napakasimpleng alagaan at uh, patubuin ng uh, komkiat. Uh, itinanim ko po itong aking uh, tanim na ito ay uh, uh, sa bote lang po ng, uh, or rather sa, sa timba, no? Makikita niyo po yung timba. So, yun po yung timba na aking uh, pinagtamnan, no? Malaking timba po siya. Uh, ito po ay uh, Marcot method ko siya itinanim, no? So, yan, dami pong bunga, oh. Uh, kunin ko po yung camera, no? Uh, ilalapit ko po sa uh, bunga, no? At uh, makikita po ninyo talagang uh, ako, ako rin po ay na-amaze, ano? Sa bunga nitong ating uh, mga tanim na komkiat. So, yun po, oh. Ito medyo hinog na po yan. Mga ilang araw na lang ay harvestin ko na. Uh, dito, uh, ito, hinog na rin po ito. Oh. Yan, mga ilang araw yan ay harvestin ko na. Tapos yan, dahil pong bunga, oh. Kikita niyo po yung bunga. <laughs> Ay, hitik na hitik sa bunga, oh. Ito naman, yan, dahil po rin pong bunga. Uh, hanggang ilalim po, may bunga siya, no? Ito, may bunga rin. Ito, may hinog na po yan, no? Yan, nainog na rin po yan. Bawat pasanga po niya ay ang, uh, uh, ang dami pong uh, bunga. Dito ng ating uh, uh, tanim na kumkiat. Yun, ang, ang, ang uh, kapal po nitong uh, bunga nito. Oh. Tapos dyan. So ang kumkiat po ay uh, simpleng-simpleng alagaan at uh, uh, patubuin, ano? Uh, sabi nga halos uh, hindi po inaalagaan ng uh, halamang ito, no? Uh, basta i-apply nyo po yung uh, T L C. Ano po ba yung T L C? Tender Love and Care sa ating uh, mga tanim na halaman nang sa ganon ay uh, magkaroon ng uh, maraming bunga at mapakinabangan. Ano? Ako po'y kinakausap ko yung aking uh, mga tanim. Kaya po uh, uh, minsan ay uh, uh, nag, uh, nanggaganda po nila, ano? At uh, maraming bunga dahil po sa ina-apply natin ang Tender Love and Care. Kung ano pong kanilang pangangailangan ay dapat po ay ibigay natin. So nawa po ay nakapag-share ako, nakapag-ambag ako ng uh, panibagong kaalaman at impormasyon kaugnay po ng kumkiat. Nakasombrero po ako ngayon dahil uh, umaambon, no? Ako po kasi kagagaling lang sa trangkaso nitong uh, nakalipas na araw. Kaya nagsombrero po ako para hindi uh, uh, mabinat. Pero uh, kanina ay habang uh, binibisita ko ang aking mga tanim na halaman, nakita ko itong aking mga tanim na kumkiat uh, may mga hinog na. Sabi ko ay magbibigay po ako ng update sa inyo. So ito po yung update ng ating tanim na kumkiat. Kung may natutunan po kayo, no? I-share nyo po sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kamag-anak itong ating video tutorial na ito. Nang sa ganon ay marami po tayong maabot at matulungan nating uh, mga kabayan. Sa mga nagnanais naman po na mapalalim pa ang uh, kaalaman kaugnay ng pagtatanim ng iba't ibang uri ng halaman sa pamamagitan po ng uh, organikong pamamaraan, iniimbitahan ko po kayo na manood ng aking uh, T V show at radio program. Ito po yung Masaganang Buhay. Umiere po ito tuwing araw ng linggo sa one P H Cignal T V Channel one ng T V five. Simulcast po ito sa Radyo five ninety-two point three News F M. Meron din po akong column sa nangungunang pahayagan Tagalog sa ating bansa, Pilipino Star. Ngayon, tuwing araw po ng Martes, ay umagap po kayo ng kopya ng uh, P S N. Isinusulat ko po rito ang iba't ibang do-it-yourself tips at pang sikreto sa pagsasaka. At uh, pwede nyo po akong i-follow sa aking uh, uh, personal uh, Facebook, ano? Merlyson, at sa aking uh, Facebook page, ang Magsasaka Reporter, uh, radio at uh, T V host. Pang sa ganon ay uh, updated po kayo sa mga isi ibinabahagi ko po na pagtatanim ng iba't ibang uri ng halaman, mga gulay at mga fruit-bearing trees. Salamat po, happy farming and God bless.